Buenos dias, damas y caballeros. Finally, it is election day at this is a historic day. Please make your votes count at up to the last minute, subukan natin to influence the or to enlighten our fellow Filipinos on their voting preference, on their voting behavior, at sana you will vote wisely. Hindi nyo ibenta yung mga boto nyo at hindi kayo madala sa mga impluwensya ng politiko, at ng relihiyon even, ha? That's why if you remember in our previous vlogs, marami tayong mga vlogs na where we question the bloc voting power ng Iglesia ni Cristo. That's why you should share this vlog. Baka makapag-abot pa tayo sa kanila sa mensahe natin na they should use their minds, they should use their intelligence to vote wisely and assert their independence. Kasi marami na rin mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ay namumulat at nagigising na sa katotohanan na ginagamit lang ng mga Manalo family ang relihiyon, ha, to gain power, to gain money, ha? Oy, tremendous, thank you ha sa support sa independent and truthful vlogging. Sorry, hindi ko gaano mabasa yung mga comments nyo kasi Yun lang, yung nga, cellphone lang ginagamit natin pag mahina ang signal. Eh, nagkataon, mahina pa rin signal dito sa Zamboanga. Kaya thank you ha. Kaya lang, maganda lang sa kwan, sa pakulay, nakikita ka agad, iba ang kulay. Tulad kay Tremendous, naka-blue siya. So thank you ha, naka-blue. So visible talaga. Pero the other comments, medyo blurred na. Okay, at malayo <laughs> yung cellphone ko sa akin. Okay, so yun, that's why sinabi natin noon, this election today, this is hindi lang tumatakbo dito yung mga politiko, but this is also a test for credibility and power ng Iglesia ni Cristo. Kasi meron nga tayo ipe-play na video ngayon na sa isang social media site ng kaibigan ko si Henry Omaga Diaz, na kung saan ay na-interview niya isang top official ng Iglesia ni Cristo, at lumabas ito dito sa People's Tonight online, kung saan sinasabi niya na marami na sa amin ay mulat na. Kumbaga, pagdating sa relihiyon, susunod kami kina Manalo at sa mga pastor namin. Pero pagdating sa politika, alam namin ginagamit lang boto namin. Ginagamit lang yung block voting namin para kumita, for greed and for power, para ma-appoint yung mga top officials ng Iglesia ni Cristo sa Supreme Court, Court of Appeals, mga Department of Justice, Bureau of Immigration, Bureau of Customs, DPWH, kumbaga kung saan ahensya na pwede kumita at maraming pera, doon ilalagay, yun ang kwan nila, ang susuporta, doon nila ilalagay yung mga miyembro ng INC. Para siguro makapagnakaw ang mga iyon at malaking donasyon maibigay sa INC. Ha? So yan mga isa rin dyan yung Land Transportation Office, malaki rin ang pera dyan sa mga billion-billion ng pera dyan sa mga kwan license natin ginagawa. Billion-billion yung pera dyan, MMDA, yan. Kung saan ahensya na corrupt, andon sila. 'Di ba? Sabi ni President Duterte, kaya pinili niya itong si yung bata ni Royina Garma dahil na INC, dahil magaling ito sa pera, magaling. <laughs> Magaling magnakaw at mag-produce ng pera pambayad sa mga EJKs. Ha? So sana i-share nyo itong vlog at baka meron pa tayong mga miyembro ng iglesia na nanonood at baka mabago pa yung pag-iisip nila at hindi nila iboboto yung mga kandidato in-endorse ng INC na karamihan naman ay mga magnanakaw, killer, at tulad ng mga Duterte at saka mga palpak at sinungaling. At hindi nga ito naniwala sa Diyos, karamihan dito. Pero yan ang sinusuportahan nila. So i-play natin itong video. In fact, patikim pa lang itong video ng People's Tonight kung saan na-interview ni Henry Omaga Diaz na nag-resign na ito, nag-retire na ito sa ABS-CBN. Nag-join na niya yung pamilya niya sa Canada. Pero siguro tulad kay VAT na dating Philippine Daily Inquirer investigative reporter, namimiss rin ni Henry Omaga Diaz yung journalism. Kaya yun, gumagawa siya ng mga interviews na expose rin. Ha? So na-interview niya itong si Kwan, sino pa to better, si Menorca, isang INC member na sinasabi si Lowell Menorca II, na dating opisyal, opisyal pa ng INC, na sinabi INC is no longer about God. Hindi na daw tungkol sa Diyos ang INC. Parang pareho rin yung ginagawa ni Pastor Apollo Quiboloy. Ginagamit na lang yung block voting power ng INC, ng KOJC. Ha? Matagal nga niya niloko yung mga member niya at saka mga politiko. Sabi niya may 4 to 8 million members daw sila. Yung pala, nung nakulong na siya at lumusob na yung sila General Torre dyan sa KOJC compound, lumabas na mataas na pala 8,000 ang miyembro nila sa Philippines at all over the world. Kaya yung ilang beses sila nanawagan ng people power, mga 1,000 lang, 500 to 1,000 lang ang pumunta o nagpakita. So mababa lang talaga miyembro nila. So Pero for the longest time, ang daming politiko pupunta dyan, nagbibigay rin ng donasyon, nagbibigay rin ng pwesto sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, ng KOJC, sa buong akala na si Quiboloy ang nakatulong sa kanila. Sabi ko sa inyo, ito si Quiboloy, itong Iglesia ni Cristo, sigurista lang sila. Never nyo makita, iboboto nila yung kandidato na hindi llamado. At never, sana kung talagang malakas pa sila, sabihin nila one year before the election or pag-file para ng candidacy, sasabihin nila, sinusuporta namin ito, pero hindi, hihintayin pa nila until the last survey kung sino llamado, yun i-endorse nila. E llamado na yun, kahit hindi nyo i-endorse, panalo pa rin yun. Pero syempre, pag nanalo yung politiko, ang utang na loob niya ay doon sa Iglesia ni Cristo. Sabi niya, ang Iglesia ni Cristo nagpanalo sa akin. Kaya, pag nasa pwesto na siya, katakot-takot na pagnanakaw na ang gagawin niya para bayaran yung utang na loob niya sa Iglesia ni Cristo para makapag-donate na siya ng tuloy-tuluyan. Kasi gusto niya, good pa rin siya sa Iglesia ni Cristo sa next election. So ganun sila, parati llamado. Kumbaga, sigurista lang. <laughs> Hindi sila bumoboto yung hindi mahina sa survey. Yung okay, mahina ito sa survey, pero maprinsipyo itong tao. Ha? Public servant ito, servant leader ito, suportahan natin ito. Hindi nila gagawin yan kasi mabisto na wala na silang bloc voting power. Kaya test rin ito, hindi lang ito test eleksyon ng mga politiko, test rin ito ng Iglesia ni Cristo. Kung manalo yan si Rodante Marcoleta, pwede natin sabihin may bloc voting power pa. Malakas pa ang power ng Iglesia ni Cristo. Pero kung matalo yan for the second time or the third time na ata, ibig sabihin wala na talaga. The fact na natalo yan, eh kung matalo pa yan ulit, at ngayon nakita natin, ha, grabe ang suporta ng Iglesia ni Cristo sa kanya. So kung matalo pa siya, <laughs> so ibig sabihin parang kay Quiboloy, ha, sa KOJC, wala na talaga. At tulad nung sinabi nito si Lowell Menorca, marami na sa kanilang miyembro na faithful pa rin sa religious teachings ng INC. Pero hindi na sila sumusunod sa utos sa kanila ukol sa bloc voting. Sabi ni Lowell Menorca, sabi niya, more and more members of the church are now opening their eyes and actually realizing that this is no longer the same church as it used to be. It is no longer about God.
It is now about vested interest, political influence, greed, and power, and money. So pera-pera na lang. Ha? Suportahan nila, pupunta yung mga politiko, dala-dala ng mga maleta, 1 million, 2 million, 5 million sa probinsya, mga 5 million, sa Manila, mga 100 to 1 billion, ganon. Pagkatapos, so pag nanalo, hihingan nila yung pwesto sa court, matataas na posisyon sa korte, sa Bureau of Immigration, Bureau of Customs, Ninoy Aquino International Airport, may pera. Basta saan ahensya may pera, diyan ilagay yung mga miyembro nila. Court of Tax Appeals, Court of Appeals, Supreme Court, Office of the Ombudsman, yan. Ha? Gusto nila yan. Ha? Yung mga Department of Justice, ang dami sila dyan. Ha? Ang dami sila dyan. So yan ang ginagawa nila. So hindi, ito rin mga politiko dahil hindi pa, tumatakbo pa lang sila, malaki na ang gastos nila, magnanakaw sila para bawiin yung gastos nila. At meron naman sila pangbigay sa KOJC at ibang kulto in the next election sa 2028. Ganon yan. And the cycle goes on. And the cycle goes on. Ganyan lang talaga. Kaya maganda itong expose na ginawa ni Henry Omaga Diaz. At i-play natin ito.
Ang bloc voting, yan ang current currency ni Eduardo Manalo para sa mga politicians at para sa kanilang mga vested interest.
So, ang bloc voting, sabi niya, hindi na reliyon, hindi na prayer, kundi bloc voting na itong ginagamit parang main power. Hindi na Diyos, hindi na Biblia, hindi na Word of God, kundi bloc voting na ang ginagawa, main power. Ang power ng mga Manalo ay hindi reliyon, hindi Diyos, hindi milagro, hindi Biblia, hindi Word of God, kundi bloc voting na binibigay nilang ilusyon na kung kakalabanin nyo kami, tatalunin namin kayo. At ito yung ginawa nila sa rally na nakabuo sila ng 2 million. Panakot yun kay President Bongbong Marcos. Panakot yun sa mga politiko na talo kayo sa eleksyon kung itutuloy nyo yan impeachment kina Sara. So in fairness naman, kahit critical tayo kay President Marcos sa mga issue ng kapalpakan at katiwalian, Ha? Believe, at least we support yung move ni President Bongbong Marcos na ipatuloy pa rin yung impeachment kahit tinakot na siya ng INC. Sana magets na yan yung meaning ng yung ibang members ng INC, magets na nila na pati gobyerno hindi natakot sa voting, block voting power ng INC. Baka alam na, baka may intelligence report na rin sila President Marcos na wala na ngang kwenta yung block voting power. Oy, thank you pala ha, si Dennis Ives Argamosa from Canada for showing support to independent and truthful vlogging. Na kung nakikita nyo, Dennis, ha, kukunti lang mga vlogger na ini-expose yung pati yung Iglesia ni Cristo. Tayo naman, patas lang tayo sa, pati nakita niyo nga, pati si Cardinal Tagle in-expose natin. Pati politika sa Vatican in-expose natin. Walang sinasanto si VAT. Kung bagay, kung issue na kailangan, kung isang issue ay deserving of our discussion and analysis, at para ma-inform natin yung mga kababayan natin, gagawin natin yan, no matter who gets hurt. Ako, Katoliko ako, ex-seminarian pa ako, muntik pa ako naging pari. Pero ganyan, that's how the Vlogcaster channel works. We are always for the truth and we are always for God and country. No matter who gets hurt. Tayo, we're just telling the truth. Tulad ito, miyembro mismo ng INC. Ha? Si Manorca, sinasabi nito. O sige, play natin.
Ang bloc voting ni Eduardo Manalo para sa mga politicians at para sa kanilang mga.
Dali.
Ang bloc voting, yan ang current currency ni Eduardo Manalo para sa mga politicians at para sa kanilang mga vested interest, root of corruption that has plagued the country for many, many years.
So parang sinasabi niya na yun, root of corruption. Kasi yun nga, okay, yung mga politician, bibili yung suporta ng Iglesia ni Cristo, bibili yung suporta ng Iglesia ni Cristo, siyempre may kapalit yan, hindi naman pwede prayer na lang ang kapalit. Sabi ng politician, sige, I'll pray for you po ah. I'll pray for the Iglesia ni Cristo. <laughs> Hindi. <laughs> Ito ang maleta. So yun ang sinasabi niya, na root of all evil kasi magnanakaw yung mga politiko para may pambayad sa kanila. Kung binayaran na sila at sinuportahan nila at nanalo yung politiko, magnanakaw ulit yung mga politiko para mabawi yung pera. At meron naman sila pera, pambayad, sa Iglesia ni Cristo o sa KOJC o ano pa man mga kulto dyan para sa next election. So, nagiging part ang Iglesia ni Cristo according to Menorca, nagiging part siya ng root of corruption, ha? Root of evil.
Because of the block voting of the church, it opened the door for unscrupulous people to exploit the unity of the unsuspecting church members. Parang
So yun, dahil sa bloc voting, dahil susunod-sunuran lang yung mga Iglesia ni Cristo member sa Manalo, naisipan ng mga politiko, kahit corrupt, kriminal, kahit magnanakaw, na pwede, I can win election kahit magnanakaw ako, basta lang may suporta ako ng Iglesia ni Cristo. So, kumbaga, parang naging highest bidder na lang, hindi na kung susuporta nila kung sino maprinsipyo, susuporta nila kung sino mas malaki ang mag-offer sa Iglesia ni Cristo. This is what he's saying.
These are all vested interests of the church in exchange for political endorsement. Meron din kapalit na political favors. More and more members of the Church of Christ are now opening their eyes and actually realizing this is no longer the same church as it used to be. It is no longer about God. It is now about vested interest, political influence, and greed and power and money. And I know that there are also politicians who are already fed up with this patronage system with the church and the government. It actually diminishes the ability of the country. There are some people who want
Sandali. Ulitin mo.
patronage system with the church and of God. It is now about vested interest, political influence, and greed and power and money. And I know that there are also politicians who are already fed up with this patronage system with the church and the government. It actually
So patronage system, gano'n na lang yung parang sila ang mga patron ng mga politiko, gano'n. Pag suporta, may kapalit, gano'n. So part of corruption na yan. Oy, thank you pala kay Rene Diaz. Oy, ngayon parang sila nagse-celebrate ng Mother's Day at Sabi niya, we celebrate with my wife, Miriam Diaz, a Mother's Day now. Oy, Happy Mother's Day. Madam Miriam, <laughs> Happy Mother's Day. Sana enjoy kayo dyan with your family. Have a special day, ha. I know you're also a great mother. Super, super saludo tayo sa mga mothers of the world, ha. Have a, yun, mga friends natin sa Canada, tulad ni Rene and Ma'am Miriam Diaz, Happy Mother's Day. At saka dyan rin sa USA at iba pang parte ng mundo na ngayon pala nagse-celebrate. And thank you to ha, Pete Aguilar for supporting independent and truthful vlogging, ha. Tulad ng sinabi ko, tayo dito wala tayong sinasanto kahit si Santo Papa. <laughs> Wala naman. Kung meron basehan, we comment about it. Ha?
It diminishes the ability of the country to have good governance. I know that there are some people who wants change,
So hindi na kumbaga nagiging parte ng Iglesia ni Cristo sa failure ng gobyerno para mareforma ukol sa graft and corruption, kasi nagiging parte na sila, nagiging cycle na sila ng graft and corruption dahil sa kanila napipilitan mga politiko magnakaw pero para merong pambayad sa kanila. At kung meron naman pambayad sa kanila, tiyak mananalo yung politiko sa eleksyon. So tingnan natin kung mamayang gabi kung ano mangyari kay Marcoleta at talaga bang itong pinapalandakan ng mga Manalo na bloc voting power ay totoo ba? Kung manalo o matalo si Marcoleta, we will know.
who wants to expose the truth so that it will not be abused. This root of corruption that has plagued the country for many, many years.
Kamusta na po mga kabayan?
O yan, si Henry Omaga Diaz. Ang galing mo, Henry, ha? Believe ako sa'yo, ha? Later on, may follow-up vlog pa tayo ukol dyan. Wala na dito si
When his wife left him for another.
Ang bloc voting, yan ang current currency ni Eduardo Manalo para sa mga
Henry, pero oy, thank you, ha. Dito sa People's Tonight, ha, wag niyo ako i-copyright <laughs> sa paggamit ko dito sa video nyo, ha. So thank you, thank you for and congratulations, Henry, ang galing-galing mo. Ang galing-galing mo sa Sa paggawa, good decision to make this video. It is about time na meron talaga gagawa ng ganito. So we will be supporting Henry Omaga Diaz dito sa crusade niya. Ha? So yan lang po. I think this is super, super timely itong expose ni Manorca at saka ni Henry Omaga Diaz. I hope more Iglesia ni Cristo members will come out para kasi kung they are becoming part of the corrupt system, sabi nga ni Monorca, nagiging root of corruption na sila kasi because of them, napipilitan magnakaw na magnakaw pa yung mga politiko. Then this even deserves a congressional or senatorial investigation. Kaso lang alam natin hindi mangyayari yan dahil takot yung mga politiko sa kanila. Ha? Kaya lang siguro gawin yan itong si Risa Hontiveros, pero kung hindi naman siya suportahan ng mga or harangan siya ng mga kasamahan niya na may utang na loob sa Iglesia ni Cristo, wala rin mangyayari. Oy, thank you pala si kay Jerome Jovellana, sabi niya, nagpadala siya ng dagdag na suporta. Sabi niya, vote wisely with integrity and honesty, bayan. Vote wisely with integrity and honesty. Bayan muna. Tama, tama. Bayan muna. Hindi bayad muna. And Robin Padilla clones. No cards like you know who. Tama. At saka also, thank you, Tani, ha, from the US. At yun nga, I join with sa sinasabi ni Jerome na dapat talaga na, we should unite na talaga. This is the one day in 3 years, one day in 3 years lang na nakikita natin na lamang tayo sa mga politiko na lumuluhod sila sa atin, humihingi, binibili, nakikiusap para sa mga boto natin. Don't waste it. Kasi if you waste it, if you vote for candidates na bumili yung boto nyo sa halaga ng 100,000 or 30,000 tulad ng nangyari dito sa Mindanao, 3 for 100. 3 politicians in one family for 100,000. Then, for the next 3 years, hindi nyo na makikita yan. Kasi sabihan kayo ng mga yan, tuwing hingi kayo ng tulong or kung magreklamo kayo, yung mga basura nyo hindi na pick up, yung kriminalidad hindi na solve, ganon. Sasabihin yan, eh bayad na kayo eh. Naubos na yung pera sa public service eh. Ngayon, kuwan na lang, binabawi na lang namin yung mga pera ginasta namin sa kampanya at pagbayad sa inyo at pagbayad sa mga religious organizations para suportahan kami. So the cycle goes on. So the cycle must stop.
in this election day. It must stop. So yun lang po ha, vote wisely. Mag-pray muna kayo before going to the voting precincts and let God guide you on whom to vote. Of course, opposition tayo. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.